Ito kasing lugar namin, iskinita lang to.
Pero kahit ganyan po yung lugar namin,
Sinisigurado ko naman sa inyo na
quality at fresh yung pagkain na siniserve namin.
eh, siguradong masisiyahan kayo.
Dito kayo makakatikim ng gourmet food na nasa Eskinita. At yung lasa, eh, pang five-star hotel ang quality.
Kasi ako naniniwala ako, pag masarap ang pagkain, kahit saan ka pa, kahit iskinita pa yan, dadayuin at dadayuin ka ng mga tao.
Ang mga menu namin, unang-una yung best seller namin. Ito talaga yung um, pinupuntahan dito, dinadayo, yung spicy chicken fillet.
Kasi yung sauce niya tsaka yung chicken na yan, nagyayakapan sa sarap yan eh. Halos magmahalan yan na parang mag-asawa.
Yung single order, ninety-five pesos. Yan yung rice meal naman namin.
Kaya kapag natikman nyo, ay siguradong babalik at babalikan nyo talaga, promise.